Ganitong ube halaya talaga ang hahanap-hanapin mo ngayon holiday season. Mahirap gawin, dahil forty-five years ka maghahalukay ube talaga para masarap ang resulta ng ube halaya. At sigurado, pag natikman nyo malilimutan mo ang jowa at asawa nyo sa sobrang sarap. Oh, shout out sa mga broken-hearted dyan, kumain kayo ng ube halaya para malimutan nyo jowa nyo. At kahit wala kang blender, kayang-kayang natin ma-achieve ang ganitong texture ng ube halaya, pinong-pino at parang ice cream ang texture. Na kahit kainin nyo walang kang makakain mabuo-buo. Bumili ako ng ube na worth one hundred fifty pesos, kulay violet ang binili ko, binalatan at hiniwa ko na maliit para mamaya madali lang i-mash, lulutuin ko nga itong ube hanggang sa lumambot. I-check gamit ang tinidor kung malambot na ang ube at sa tingin mo madali na ito i-mash. Ito ang kagandahan pag binalatan at hiniwa ng maliliit ang ube bago lutuin dahil madali lang maluto ang ube. Ito na nga ang ube na naluto, gagawin natin ay ema-mash ko ito, di ko na kailangan kudkurin pa ang ube dahil malambot na ito. Isa-isahin ang pagmash ng ube para masigurado na namash talaga. Ito ang kagandahan pag niluto ang ube ng nabalatan na at hiniwa ng maliliit dahil madali lang ito durugan lalo pa paglutong-luto talaga ang ube. Pag natapos na i-mash ang ube, lagyan ng two cups na gata, unang piga ang ginamit ko. Isunod ilagay ang isang can evaporated milk. Haluin ng mag-combine ang gata at evap milk sa ube. Ito talaga ang mahirap sa pagluto nitong ube halaya dahil puro halo talaga ang gagawin natin. Sunod ilagay ang isang can condensed milk. At haluin ng magpantay ang tamis ng ube mixture, mag-add din ako ng one half cup ng sugar, dahil pag nilagyan natin mamaya ng butter ito ay tatabang, pero depende pa din sa inyo kung mahilig kayo matamis o hindi. Pag nahalo na nga ng mabuti ang ube mixture ay sasalain natin ito para ma-achieve natin ang texture na gusto ko, yung para ice cream texture na wala ka talaga makakain at makakapa na buo-buo na ube. Ulitin lang ang pagsala hanggang sa maubos ang ube mixture, medyo need mo lang talaga ng tiyaga din, para ma-achieve natin ang pinong texture. Ganitong consistency nga ang gusto natin ma-achieve, tingnan nyo naman parang mixture na ng ice cream. Lagyan ng vanilla para amoy palang katakam-takam na. Para ma-enhance ang kulay ng ube mixture maglalagay ako ng food color ube flavor, mas nakakatakam talaga pag kulay palang nakakaakit na. E-transfer sa kawali o kaserola na pwede paglutuan ng ube mixture. Isa lang sa mahinang apoy para di masunog ang ube, simula na nga ng walang kamatayan paghalo nitong ube. Need mo talaga wag tigilan sa paghalo para maiwasan di masunog ang ilalim.
Pag medyo malapit na maluto, maglagay ng butter, para di dumikit ang ube sa kawali. Dagdagan ng star margarine. Ang sekreto sa masarap na ube halaya ay mas marami ang ilagay na margarine, ito talaga ang nagdadagdag sarap sa ube. After forty-five million years ng paghalukay, ube ay sa wakas naluto na din. Pagluto na e-transfer sa mga llanera o kahit anong Tupperware o baunan na pwede nyo paglagyan. Lagyan ng grated cheese. Eden cheese talaga ang ginagamit ko na cheese, mas masarap kasi kaysa sa ibang brand. Palamigan lang para tumigas, at mas masarap mainin ito pag malamig.
Ito na nga yung niluto kong ube halaya. Titikman natin, mainit pa siya. Kung gaano ka sarap to. Sarap yan, sarap. Napakapino. Hindi mo talaga matitikman yung buo-buo na ube halaya dito. Grabe. Ang sarap. Ubing-ube talaga siya. Mm. Sobrang sarap niya. Pinong-pino ang lasa.